Magandang araw po sa inyo. Maaga na naman po tayo nagising. Pero ngayong umagang to, magpapainom tayo ng probiotics sa ating mga alaga. Ito. Kung napapansin niyo itong bitbit ko. Yan. Probiotics. Yan. Pero bago yan, papakita ko muna ang aking mga alaga sa inyo. Ito na yung mga bagong alaga ko ngayon. Magdadalawang buwan na to. November born sila. Mga hats lang to. Malalaki na, masisigla. Yung tubig nila may probiotics na. Bali yung probiotics, yun yung nabili ko sa Lazada. 10 piraso to eh. Inihiwalay ko na yung isa kasi bully na. Nag-aaway na. Maliit kasi area ko kaya maaga sila nag-aaway-away. Bali alaga ko ngayon nasa 28. Hindi ko na naikon yung pagkasisiw nila na ipakita sa inyo kasi medyo matagal na akong hindi na matagal na ulit tayo hindi nag-vlog eh. Kasi na-busy tayo sa trabaho. Tapos may iba pang pinagkakaabalahan. Bali may nakasalang ako dito. Pumpkin yung inahin. Golden tandang. Combination. Iisang kulay lang naman ang pumpkin at saka yung gold. Kaya lang gusto kong subukan yung combination nila. Bali yung pumpkin na yun galing sa tropa. Hindi ko pa alam ang history kung may history na ng panalo. Eh itong gold natin, straight to na nanalo. Kaya kinross ko sa may panalo. Sana magbigay ng magandang record sa mga buyer natin. Tapos ito naman, McLean. Yung inahin, lahi ng McLean Hats. Straight din niya, may panalo. May panalo ang lahi. Ayan.
Cross ko naman siya sa bulik. Sa dome. Ayan yung dome. Medyo mailap yung inahin kaya ayokong pasukin kasi madidiscriminate. Makukan tayo. Ma-animal cruelty. Yan. <coughs> Ito, bagong palahin na natin to. Palahin ng McLean. So, lamang ang yellow-legged dito. Yellow-legged dots ang tandang nito. Pero McLean ang inahin. Yan, maaga kasi sila nag-aaway eh. Naglalaban-laban. Pagsama-sama sila. Maliit lang yung area natin kaya ako. Yan. Yan. Yan pa. Ito pa. Wala pang 3 buwan ito mga to eh. Pero maaga silang kwan. Naglalaban-laban. Yan, kaya pinaghiwa-hiwalay ko na. Para iwas bulutong na rin. Mahirap kasing gamutin ng bulutong, mga kamanok. Yan. Kapatid din ng mga yan. So yan, kinukuha ko na isa-isa yung inuman nila. Kasi piniprepare ko na, ayan, painumin sila ng probiotic. Yan, Kargado, ang pangalan ng probiotic na bili ko sa Lazada. Pero hindi ko pinopromote ah. <laughs> Baka kasi bawal eh, magalit sa akin yung may-ari. Pero kung kukunin naman niya akong promotion, pwede rin eh, promotor. Endorser pala. Kukunin niya akong endorser, pwede rin. Madaling araw tayo nagpang kasi, hindi, actually mga 5 o'clock na eh. Kasi medyo tahimik pa ang paligid dito. Maliit lang yung area natin. Isang compound lang to. Kaya ako, medyo maingay pagka ako ang araw.
Ayan, bago natin timplahan ng probiotics, lilinisin muna natin yan. Yung mga painuman nila. Lilinisin muna natin. So kung mapapansin nyo, yan, mga ang tawag dito, recyclable materials yung kan natin, painuman. Alam nyo, ang pag-aalaga kasi ng manok, minsan ginagamitan na natin ng diskarte rin. Kasi masyadong mahal ang pag-aalaga ng manok. Okay. Okay, naiintindihan nyo naman siguro, di ba? Mahal ang pag-aalaga ng manok kasi magastos. Kaya kung bibili natin lahat na gagamitin natin, materials natin sa pag-aalaga ng manok, kagaya ng mga simpleng painuman lang na ito, eh, malaki ang magagastos natin.
So, bali ang gamit kong takalan dito, ang scoop niya to. Bali yan ang nagsisilbing measure, pang measure natin. Yung takip na rin niya. Sa isang ganito, mga 2.5. Itong takip. Ayan. Puno yan. Pangalawa. Okay. Yan. Yan, puno. Tapos, kalahati. Yan, hindi ko maitutok masyado yung camera. <laughs> Yan. 2.5. Wala kasi siyang proper instruction kung ilang scoop. Hindi, meron naman pala. May instruction naman dito. Dalawa sa hindi ko makita. <laughs> Parang 2 litro ng tubig. Ito nasa 4 na litro to eh. Yan. Bawasan natin. Kasi isang sisiw lang naman ang iinom dyan. Sayang kasi matatapon lang. So babawasan natin. Bawas. Yan. Tama na yung ganyan karami. Yan. Pang 2 araw na yan. Yan.
Isang sisiw lang. Isang sisiw lang iinom dito. Okay. Actually, mga sisiw natin 2 months na. Pa na sila, active na sila mag-away-away. Marami na rin ako inalagaan dito, pero itong batch na to ang maagang kuan. Maaga sila nag-aaway-away. Okay. Yung sapat lang na pang isang sisiw. Okay. Tapos, ito. Ito medyo marami kasi malalim yung kan eh. Medyo malalim, oh. Okay, ito titimplahan. Baka naman tanungin ninyo, bakit hindi pa sa isang timba ako, bakit hindi pa sa isang timba ako timplahin? Eh, tumatabang na. Tumatabang na siya kaya mas tansyado ko yung ganito. Kasi baka hindi na masyado ma-absorb yung sustansya ng probiotics pagka kuan. Ito dalawang takal lang kasi medyo maliit. Okay. So parang matabang pa, didagdagan natin. <laughs> Okay. Kalahati. About kalahati rin. Okay ito. Ito. Ito sa tandang at ina. Ito sa mga sa nangingitlog. Tandang at inahin. Ito pupunuin natin kasi kuan, malalim eh. Malalim siya. Saka madaling mauubos to. Ang iinom dito, magti 3 months na yung iinom. Kaya medyo malakas din sila. Malakas din sila uminom.
Okay, tara na, papainom na tayo. Ito, bali 3 months, magpo 4 months na to. Ayan. So mapapansin nyo, malusog, malaki katawan. Kung napapansin nyo, kasi hindi sila nakakaranas ng kahit konting sipon na yun ang ayaw natin mangyari. <clears throat> Siya nga pala, mamimigay ako ng 1 inahin. Ayan. Oh. Saka isang tandang. Dalawang inahin, magkakapatid. Saka isang tandang. Ipopost ko yung video sa susunod. Susunod na video natin, ipopost ko kung paano.